Senador Robin Padilla patuloy sa pagkalat na lagda para mapigilan ang pagpaparesto kay Kingdom of Jesus Christ leader Apollo Kibuloy. Si Daniel Manalasta sa detalye. May pinangalanan na si Senator Robin Hood Padilla na pumirma umano para baliktarin ang isinusulong ni Senador Risa Hondiveros na ipakontempt si Pastor Apollo Kibuloy dahil sa patuloy na hindi pagsipot nito sa pagdinig ng Senado sa kaliwat ka ng alegasyon laban sa kanya. Eh, ngayon, dadalawa kami ni, ni senador Go na PDP laban, si Ma'am uh, Tita Mama Bear sa si uh, Villar, tatlo, si uh, mam Ma Ma'am Gabriela Silang Marcos, pang-apat, at si Super Rider Senator uh, JV Lima eh, okay. kami. Kulang pa kami ng tatlo, boss. Pero ilang oras lang ang lumipas, binawi ni Sen. JV Ejercito ang pirma. Ayon sa senador, noong una, nagdesisyon siyang pumirma sa objection letter para mapigilan ang pagkontem kay Kibuloy. Base na rin sa ulat na kumikilos na rin ang Justice Department sa mga aligasyon laban kay Kibuloy. Pero matapos pag-aralang mabuti ang mga testimonya at mga impormasyon, nagdesisyon siyang bawiin ang pirma. Pineligoyag naman ni Padilla ang mga dahilan kung bakit niya inaharang ang pagkontemp sa religious leader. Hindi ito usapin ng kaibigan ko si si pastor. Parang ano yon, uh, sa resources ng gobyerno, parang kuno uh, na sa isang uh, uh, para masado magastos ba. Para sa akin ano? Total andyan ang judiciary, sila talaga ang pwedeng magsagawa ng investigasyon sila talaga ang pwedeng magbigay ng parusa. Nang tanongin naman si Padilla kung may tulong sa kanya si Kibuloy noong hatol ng bayan 2022. Pag well, muna na yung dasal, dasal, uh, napaka-importante no. Doon sa channel niya, sa SMNI, nabigyan niya ako ng airtime na uh, wala akong binabayaran. Yung mga panahon na walang tumutulong sa akin dahil ako naman yung walang pera sa Kampanya, wala akong pampabayad ng helikopter. Hindi, meron akong pera-pera pa -pera. mga anak ko. Hindi ko kasusin dyan sa politika, hindi ako nitiwala. Yung helikopter niya, pinahihiram niya sa akin. Mas mabigat nga yung atin, hindi lang basta kaibigan. Hindi ko lang siyang basta kaibigan. kung ko yan, kung Naminiwala Naniniwala kami sa isang prinsipyo. Pinangalanan din ni Padilla ang mga senador na hindi raw pipirma. Katulad ni... Uh, Senador Grispo, uh, Grace po, napakaganda ng kanyang paliwanag kung bakit hindi siya pipirma. Uh, ganon din si Senator uh, Rafi Tulfo. Si Senator Sincha Villar na isa sa mga pumirma. Sinabing matagal lang kilala si Kibuloy. Matagal na raw niyang kaibigan nito pero hindi umabot sa punto na may tulungan sa halalan. During election, Uh, pag may affair yung kanilang church, iniimbitan niya ako. Mm-mm-mm. election, hindi ko na siya kailangan sa election. Yung yeah, masasabi uh, ko si Pastor Kibuloy, mabait siya sa aming pamilya. Ayon kay Sen. Rafi Tulfo na pinangalanan ni Padilla na hindi raw pipirma. Bilang chairperson ng iba't ibang komite, ginagalang niya ang desisyon ni Hontiveros. At sa kabilang dako, karapatan daw ng mga miyembro ng anumang komite na magkaroon ng salungat na paniniwala. Hindi naman titigil si Padilla para makumbinse ang iba pang miyembro ng komite. Kinakailangan niya ng mayorya ng mga senador sa Senate Committee on Women para pumirma at mabaliktad ang contempt order laban kay Kibuloy. Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.